Ibinida ng National Capital Region Police Office o N C R P O sa pamumuno ni Police Major General Jonnel Estomo ang kanilang mga naaresto sa na mga sospek at naresolba na krimen mula Enero twenty-three, twenty twenty-three hanggang ngayong araw, February six, twenty twenty-three. Sa isinagawang pulong balitaan, sinabi ni uh, N C R P O Deputy Director uh, Police Brigadier General Jack Wanky na umaabot sa four hundred seventeen ang mga naaresto ng mga sospek na naitala mula noong Enero twenty-three at sampung milyong piso naman na nagkakahalaga ng ipinagbabawal na droga at tatlumpung loose firearms ang kanilang mga nakumpiska. Humarap naman sa naturang presko ng mga kaanak ng mga biktima ng rape at murder kung saan nagpasalamat naman sila sa mabilis na aksyon ng mga pulis at pagresolba sa kaso. Nagpasalamat din si General Wanky sa mga kaanak ng biktima dahil nakakataba aniya ng puso dahil voluntaryo pa silang nagtungo sa N C R P O upang magpasalamat sa sakripisyo ng mga tauhan ng N C R P O. Inamin naman ni Police uh, Colonel Roderick Roy Junior na malaki yung naging tulong ng uh, kooperasyon ng publiko sa pamamagitan nga ng kasimbayanan sa pagresolba sa mga kaso at pagkakaaresto sa mga sospek. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.